Siya, dahil twenty-four ngayon, piho magdadagsaan ang customer ngayon. Kaya pagka-out ko sa trabaho, aba, diretso na agad ako sa pag-uwi. Kahit malakas ang ulan, sumugod na ako kahit magpakabasa. Kaya pagdating ko ng bahay, naligo na agad ako para diretso na agad din eh sa tindahan. Kailangan ko kasing tumulong, piho magdadagsaan din mamaya ang mga customer.
Hindi, wow.
At syempre, kailangan natin sumunod. Kailangan natin mag-hairnet. Syempre, para hindi nakakahiya sa customer.
<laughs> Galing ah.
At syempre, habang wala pa mga customer, kailangan ko asikasuhin agad ang mga kalat-kalat din eh. Ako kasi naka-assign sa paglilinis ng mga table din eh. Kailangan kasi laging malinis ang aming tindahan para ang customer na medyo marte-arte ay pumasok. Joke lang! Ang ibig sabihin, para doon sa maselan ay para hindi nakakahiya. Tapos maya-maya pa nga, may dumating na. Akala ko yung customer, yung pala yung mga ngaruling. Pero nakakatuwa at daman-dama mo ang Pasko. Naisip ko pa nga, sumama kaya ako sa pangaruling sa mga re. Pihong malaki ang kikitain ko na re. At pinapili ko pa nga sila kung anong gusto nila, pera o pizza.
Galing ah. Ano gusto niyo? Pera o pizza? Pizza! Kaso magluluto pa. Pera na lang. Okay lang ba sa inyo? Or paghihintay kayo pag pizza. Pera na lang o pizza?
At tinanong ko ulit sila kung ano ba talaga gusto nila, kung pizza o pera. Ba ay nag-isip. Pero sabi ko pera na lang para marami pa silang mapuntahan. Dahil kung pizza, maghihintay pa sila. Kaya pera na lang ang inabot ko.
Sana all.
At dahil di pa naman kagalingan sa pagtataping, sa totoo lang, hindi pa pala ako marunong. Di ako muna kasi hindi na sa cashier. Ako muna tatanggap ng mga order. Syempre, gagalingan natin pag-sell stock. At syempre, ako na rin nag-slice ng mga pizza at nagtatali. At syempre, kailangan medyo mabilis ang galaw mo din eh pag marami ang customer. Lalo na pag sunod-sunod ang mga order. Kaya kailangan mabilis ang galaw, tulad na re.
<laughs> Galing ah.
At nung gumabi na, ba, nagdatingan na ang mga katrabaho ko. At syempre, para bumili ng Ella's Pizza. At dumating din nga pala ang mga katrabaho ko, mga pipe. Aring mga rin niya kapag salita at hindi nakakarinig. Ay siya, pihong sinyasang likit na naman na re. Ikaw ay bahala na kung magkakaintindihan, ay nagkakaintindihan rin naman eh. Kahit anong sinyas na lang, nagkakaintindihan din naman eh. At bago nga pala mag-alis ng mga re, syempre di mawawala dyan ang picture-picture. Pihong meron na naman pang may idea rin mga re.
Sana all.
At akala ko nga tapos na ang picturan. Aba, humabol pa rin sa pipe. Gusto pa ulit magpa-picture. Yung kaming dalawa lang sa picture. Aba, yung jowa pa ang kinuha taga-picture. At akala ko tapos na. Aba, bumawi. Yung jowa naman nagpa-picture sa akin. Nakakatuwa naman talaga mga katrabaho kong napakababait. Maraming salamat sa inyo. Sana pagpalain kayo ng Diyos at gabayan kayo sa araw-araw niyo pamumuhay. At pagkalis sa mga trabaho ay siya, balik na ulit sa trabaho. At syempre, kailangan galingan, baka magkamali sa pagsusukli. Siya, hanggang dito na lang muna ulit. Pa-like and share naman ang aking video are. At i-follow nyo rin ako. At syempre, dayuhin nyo na rin ang aming Ella's Pizza din lang sa Barangay Labas, Santa Rosa, Laguna. Salamat!